Yearbook ko nung high school. Makikita natin dito, ito yung school namin ni Oliver. Ito yung school namin ng Chicser. Dito kami nagsimula, dito kami nabuo. Aquinas School. Ito yung section namin ni Oliver, ang St. Ignatius Delgado.
Nung nag-aaral po si Biboy, okay naman po yung grades niya and then active po siya sa school.
Una, naging cheerleader siya.
May mga sport po siya, nagsasoccer po siya dati. And then basketball sa Aquinas ng time na yun.
At ito, makikita nyo, ang motto ko, always smile. Next ngayon, don't forget to smile. Simula grade school, magka-classmate na kami ni Oliver. Pero may mga times na hindi kami naging magka-classmate. Tapos third year, fourth year, doon na kami naging talagang sobrang, sobrang dikit. Alam nyo ba motto niya? Babasahin ko. I'm proud that I'm Oliver. Because I know I'll be happy with my career forever. Wow, rhyming, pre! <laughs> At ang career plan, man, di kayo maniniwala. To become an astronaut and or an engineer. Parang HRM? Joke lang. May nakalimutan ako, nandito din pala si Owy kasi nung graduate kami ng fourth year high school, si Owy graduate naman ng grade 6. Gusto niyo makita yung picture niya? Tignan niyo.
And I don't really care.